Ayun. Ano, lahat. Meron tayong ano, customer na sa Lalamove. Pinapasok ako. Ay, maghihintay ako ng 10 minutes.
Oh, 10 minutes. 10 minutes.
10 minutes. Tapos, binigyan ako ng ano, ng, ano ko to, ma'am?
Adobo.
Adobo. Adobong parang pata. Ayan, oh. Sarap.
Yung kanin. Kain ka na.
Ay, hindi na, ma'am.
Ha?
Okay lang, ma'am.
Oo, para at least, di ba, hindi ka nakakain sa labas.
<laughs> Oh, ma'am. <laughs> Hindi, ma'am. Okay lang. Hindi, oh, hindi, okay na to. <laughs> Sarap. Ah. Ayan. Ayan, oh. Sarap. Ayan, oh.
Wow naman! Wow! Wow!
Binigyan ako ng ano, bait yung mga customer. Obligado ako maghintay ng 10 minutes kasi hindi pwedeng madaliin yung ano, yung siomai.
Oo, kasi ano siya, hindi maluluto sa loob.
<clears throat>
O, kuya, lagay mo yung number mo, no?
Bait. Bait ng ano. Binigyan ako.
Yeah.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Ay. <clears throat>
Oh, yung number mo, tas sulat mo, Lalamove, para alam ko.
Okay. Sige. Ma'am, yes. <clears throat> May palibreng ano pa.
Pakabusog ka muna, kuya.
<laughs>
Yung branch ng anak, yung anak ko, sila, lima. Ay, yan.
Dayo pala.
Alam mo, dun sa Cabanatuan, San Fernando, Mexico, Cape Town, Panda. Ah, talaga? Ay, kukunin ko yung Facebook mo.
<laughs>
Iba-vlog mo yung ano namin, siomai. Kuya, pag natikman mo yung siomai namin, iba-vlog mo yun, hindi ka, ay, nako.
Ha?
Kuya, ay, ikaw na lang yung magsabi, ah.
Uy, vlogger ya pala yun. Vlogger pala to.
<laughs> Ayan.
Ayun,
Sinabi ko sige na ma'am na ano, vlogger ako.
para.
Kasi para ano.
Ay, ikaw ang mag-a-add sa akin kasi minsan pag ako yung magkaano sa'yo, chat, parang ano. Sige, ito yung ano ko.
Sarap to guys, oh. Ayan guys. Sarap.
Alin minsan kasi pag ala kang balo, kuya. Hey, balo mo, pag ala kaming ulam, eh.
<clears throat> Sarap. Bite sila, bite. <clears throat> Ay, thank you po. Wow.
Try mo lang.
Wow, ito. Binigyan din ako, oh. Ayan, oh. Galing. Sarap. Uy. Ano ko na. Sarap, oh.
Ayan. Ay, thank you. Ayan, tikman na natin.
Kuya, sabihin mo yung totoo, ah.
<clears throat> Hindi masarap.
Kuya, ah.
Masarap na masarap. <coughs> Yung anghang. Kumakagat sa dila. Sarap.
Pwede na!
<clears throat> Sarap. Very, very satisfying. Ang lasa. Grabe. Nanonuot yung lasa sa ano. Yung crispiness ng siomai nila. <clears throat> Mararamdaman mo kapag kinakain mo na. Ito.
Hello.
Hello. Come, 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 come. <laughs> Makulit. Nag-hello sa akin. Nag-hello pero umalis. Ma'am, pwede kong i-share sa mga kaibigan ko yung sa ano. Share ko na lang. Ako kumakain, sila hindi eh.
Kuya, pagkwento mo yung siomai namin, ha?
Ay, yes, ma'am.
Kuya, ha?
Sige, sige.
Ikaw yung bahala sa amin.
Sige.
Kami rin bahala sa'yo.
<laughs> Sige, sige. Ayun, guys. Silang bahala sa akin. Ako ang bahala sa kanila.
Nice.
Siomai. Ayun, kung gusto niyo ng siomai, message niyo lang ako sa Facebook o kaya sa Messenger. Kung gusto niyo ng siomai, may fried siomai at saka steam siomai. Yan. Hindi kayo magsisisi, masarap.
Oh my God! Wow!
Yan. Dito lang sa may San Antonio Street. Yan. Dito lang to sa may Santo Domingo. Santo Domingo, ma'am, no? Dito sa may Santo Domingo, San Antonio Street. Yan. Ma'am, i-share ko na lang sa ano, sa kanila, mga kasama ko.
Me,
Oo, ma'am. Para kumakain ako, sila hindi. <laughs> Gusto ko sama-sama kami. Okay, ma'am. Bye-bye. Ah, sige, ma'am. Sige, ma'am. Okay. Thank you. Bait nila. Binigyan ako ng pabaon. Okay. <clears throat> Bye, ma'am.